Ilan taon na po kayo, Tay?
Singkwenta na ako, ma'am.
Tanong ko lang, Tay, araw-araw po ba kumikita kayo dito sa pagtotrolley niyo sa Riles?
Depende ma'am sa ano, sipag mo.
Kano po inaabot?
Mga, mga ano rin kami mga four hundred, three hundred.
Kumbaga kasya lang po sa ano. So ito pong trolley, ginawa nyo lang po ito. Kayo lang po ang gumawa nito, yung sit-up, yung ganyan.
Oo. Opo, ma'am.
Kayo lang po ang gumawa. Ay, magandang hapon po sa inyo.
Maganda.
Ano po pala ang pangalan niyo, Tay? Pwede ko itawag sa inyo.
Na lady na lang ma'am.
Ano po?
Lady.
Reggie?
Ah, lady.
Leggie?
Oo, ma'am.
Aba, kakaiba yung pangalan ni tatay, ah.
Oo, unique yan.
Ilan taon na po kayo, Tay?
Singkwenta na ako, ma'am.
Aba, bata pa pala kayo.
<chuckles>
So, alam po ninyo, ako ever since na bata po ako, dahil ako lumaki at pinanganak San Andres, Bukid, Maynila. Kaya ako talaga aware ako sa mga sa Riles, yung mga nakatira po sa Riles, yung buhay ng mga tao po sa Riles, sapagkat yung San Andres, nadadaanan po ng Riles yan.
Squatter. Sabi niya.
So, curious lang po ako, matagal na po ba kayo sa Riles, sa tabi ng Riles nakatira?
Yes, ma'am. Mga thirty years na, ma'am. nineteen eighty-nine din.
So, matagal na po kayo.
Hmm.
Dito na po kayo. Binata pa po kayo nun, syempre, nung nakara...
Mm.
Paano po kayo napunta dito sa Riles?
Kasi nangu-, nangungupahan dati kami doon. Tapos palipat-lipat, hanggang sa nakabili kami ng, yung magulang ko, nakabili ng lote dyan.
Mm-mm.
Dito.
Dito po sa may Riles malapit.
Oo.
Ah, okay. So, kumbaga, dito na talaga po kayo matagal nakaresidente dahil po sa inyong magulang ba?
Kumikita po. Oo.
Dahil actually po, kaya ako pumunta rito dahil syempre, bukod sa gusto ko pong maranasan dito yung sumakay po sa, ano po bang tawag nyo rito?
Trolley, ma'am.
Trolley. Dito po sa trolley kasi gusto ko po sa Riles, takot lang po ako sa tren. <laughs> Pero dito sa trolley, hindi po ako takot.
<chuckles>
Gusto ko lang po malaman, Tay, ito bang trolley, mula noon pa talaga, ito na po ang hanap buhay ninyo?
Hindi naman, ma'am. Nung una, Parang pastime pastime lang nung ano, ngayon pa
Paano po na-create itong trolley? Dahil ba malayo yung napupuntahan o para meron kayong transportation, madali kayo makapunta o talagang talagang nakita niyo siya na pagkakitaan po, kumbaga hanapbuhay?
Nung una nung una talaga parang libang-libang lang talaga ma'am, kaya ngayon kasi nagka-edad na ako parang ma nahihirapan ako makahanap pa ng trabaho.
Ah, okey.
Kaya parang nasanay na rin ako dito.
Naisipan niyo. So ito pong trolley, ginawa niyo lang po ito? Kayo lang po ang gumawa nito, yung set-up, yung ganyan?
Oo.
Kayo lang po ang gumawa.
Opo, ma'am.
So, tanong ko lang tay, araw-araw po ba kumikita kayo dito sa pagto-trolley niyo sa riles?
Depende ma'am sa ano, sipag mo. Pag ano, pagka halimbawa, 'pag may pasok kung P U P mga estudyante, maganda-ganda ang kita.
So ang mga pasahero niyo hindi lang po dito sa may riles nakatira kundi yung mga gusto lang mapabilis yung kanilang biyahe.
Hmm, oo, oo.
Eh, paano po tay kapag merong ano, may tren?
Eh, inaalis namin yung malalaman naman namin kaagad yan 'pag may tren.
Ah, so kahit po merong tren, op yung operation tuloy pa rin, kayo po talaga nagto-trolley pa rin?
Mm.
Ah, gano'n po. So kumbaga talagang niri-risk niyo din yung buhay niyo kasi ang tren hindi mo masabi 'yan, yung mga aksidente po. So, magkano naman po yung kung puwede lang maitanong, magkano po ba yung pamasahe 'pag sumakay ako sa trolley?
Sa ngayon ma'am, kasi nagtaas na kasi kami ng ano, kasi dahil sa kawalan na ng pasahero, saka yung panahon pa ng pandemic, kasi hindi kami pwede magpuno na. Hanggang dalawang pasahero lang, umaalis na po kami.
Mm.
Kaya ang singil namin sa kada isang tao, bente.
Bente. So, eh, paano po nung wala pang pandemic kumbaga, yung ano po yung normal talagang kinikita po ninyo? Kung halimbawa, ilang pasahero po ba ang nagkakasya dito sa trolley ninyo?
Mas maganda ma'am. Bale sampung pasahero 'to ma'am, eh, yung ito, oo, lima-lima po.
Ah, sampu, lima-lima. So magkano po ang singil niyo doon?
Sampung piso ang isa noon.
Ah, ten pesos. So kung sampu siya, singkwenta.
Bale one hundred.
Ah, one hundred pala kasi nga lima, lima, sampu. O tama, one hundred. Ibig sabihin ba tay, yung biyahe niyo na 'yan, kung sa maghapon po, sa pagto-trolley ninyo, magkano po ang kinikita niyo sa kabuuang araw?
Noon ma'am, noon maganda ang kita namin, kumikita kami mga seven hundred, eight hundred.
Ah, wow. Kumbaga yun yung panahon po talaga na kalakasan.
Kalakasan.
Ba't ngayon po, magkano na po ang kinikita ninyo?
Hmm, parang ano lang, pantawid na lang ata 'to ano, minsan nakakatsamba rin. Pagka ma minsan na ano, may mga namamasyal ano, pero hindi pa kami
Magkano po inaabot?
mga nakakaano rin kami mga four hundred, three hundred.
Kumbaga kasya lang po sa ano.
Mm.
Ilan po ba ang anak niyo tay?
Sa ngayon ma'am wala akong ano, eh, pero may mga kasama ako diyan sa bahay namin, wala rin kaming trabaho, eh.
Hindi, yung anak po ninyo, yung...
Ma'am, wala pa wala pa akong anak, binata pa ako.
Ah, wala pa po kayo. Wow, binata pa pala.
Na
So, ang kasama niyo po sa inyong tahanan?
Oo, kapatid ko tsaka mga pamangkin ko.
Ah, okay. So, kumbaga kahit na wala pa kayong anak, pero talagang nagsusumikap din kayo kumita. Ano po ito tayo, Monday to Sunday? Walang pahinga?
Oo, ma'am.
Talaga po. For how many years nyo na po ito ginagawa?
Kaya nga ma'am <unintelligible> Nag-umpisa ako dito ma'am nung ano, eh, itong ano talaga naging aktibo talaga ako dito mga twenty years na.
Wow, twenty years. Grabe, kamusta naman yung paa nyo, tay?
<laughs>
<laughs> Kasi paano nyo ho pa pinapaandar ang trolley? Curious lang po ako kasi kung sa T V, di ba titignan mo siya, ang bilis-bilis. So, paano nyo po napapaandar? Ini, inaano, tinutulak nyo lang. Ini, ng paa ninyo.
Tinutulak talaga ma'am tsaka tsaka yung kaila hmm.
Mula po saan yan? Mula saan po ang umpisa?
Hanggang sa dulo pa, hanggang dulo ng ano diyan sa dulo tapos hanggang doon sa may P U P.
So, balikan po yan talagang mano-mano.
Hmm, mano-mano talaga.
Wala po ba kayo nararamdaman? Napap- hindi kayo napapagod?
Minsan pagka sobrang pagod yung paa mo siyempre yung tuhod mo uma
Sumasakit. Eh, paano kung umuulan? Kung halimbawa talagang, ano, maulan.
Yun.
Paano nyo, buti hindi po kayo nadudulas or ano.
Oo, biyahe pa rin kami.
Eh, lalo na mabato-bato pa naman.
Oo nga, eh.
Kasi hindi naman ganun kaayos po ng semento ng riles.
Pero pagka ganyan pa ulan ma'am, anong ano
Talagang papahinga rin kayo, minto.
Hindi minsa minsan papahinga.
Kaya lang malakas pa rin kahit na umuulan.
Mm.
May mga pasahero pa rin kayo.
Oh, meron pa naman.
Hindi ho ba kayo nag-try na maghanap ng ibang trabaho? Kumbaga, siyempre, hindi ko naman po inaano. Kaya lang, siyempre, mahirap, mano-mano.
Mm.
Kayo ho ba hindi nagsubok na makahanap ng ibang pagkakakitaan?
Nagsubok din ma'am mga ano, mga construction minsan, construction, extra-extra.
Ah, pero kumbaga ito talaga yung binabalikan nyo na talagang siguradong meron kayong...
Oo. Na nasanay na nasanay na yung katawan ko dito.
Actually, tayo, tingnan mo po yung paligid. Hindi naman sa pag-aano, kaya lang, hindi ho ba ito, wala ho bang nagme-maintain na ito yung maging malinis? O at least wala sana mga basura.
Wala nga, eh. Kaya nga ma'am, kasi ngayon lang ito nangyari. Sa panahon ngayon kasi gawa ng maggigibaan yung mga i ang mga oo.
Nagigibaan ng ano po. Ah, kasi nga ginagawa yung skyway doon.
Yung mga binabat oh, hindi naman ganyan kadumihan.
Pero noon, hindi naman ganito talaga siya. Pero ang tanong ko, Tay, dahil dito kayo nakatira, sino po nagme-maintain itong riles, yung kalinisan, yung maging maayos?
Kami-kami rin, kami-kami rin talaga mag-aano niyan.
Kumbaga kayo-kayo rin po talaga sa magkakapitbahay.
Mm, ito rin.
Hindi talaga galing sa P N R or ano.
Hindi ma'am.
Ah, talaga po. Aba.
Minsan pagka yung mga mga damong mata mano na, mga puno na mga sanga, P N R na 'yan.
Sila nag-aano nun, kasi maano ng tren yun, eh.
Hindi kasi ang iniisip ko po, pag aandar kayo, syempre yung kalusugan nyo rin, nakakaamoy kayo ng basura.
Mm, mm.
Yung syempre, hindi mo masasabi, minsan baka mas, masugatan kayo, ano.
Pero 'pag nakakaapekto naman sa amin, tinatanggal na lang namin siya.
Kayo na mismo po ang nag-aano, naglilinis.
Oo, kami na.
Okay. Karamihan ho ba ng hanap buhay dito na nakatira sa tabi ng riles? Ito po ba ang hanap buhay, yung pagtotrolley po?
No noon, nung ano, yung wala pang pandemya.
Ah, talagang ito po yung pinaghahanap buhayan.
Kasi marami talagang trolley talaga dito sa tabi riles, ang dami niyan.
Grabe, ang galing nyo naman. Kasi ako hindi pa nga dumarating yung, yung tren, natatakot na ako. <laughs> Sabihin, ito araw-araw nyo pang ginagawa. Eh, paano halimbawa po, di may pasahero kayong ganyan, paano punta kayo doon? Eh, paano kung parating yung riles doon? Ano pong gagawin nyo?
Ha?
Kung may parating na tren?
Eh, ma'am kasi pagka doon manggagaling yung tren, magsasalisi kami.
Hindi, halimbawa nga po, kung pag ganito.
'Pag ganito.
Opo, paharap sa inyo.
Bale, ay pasalubong sa amin sa ano, hindi yun.
Hindi naman nagkakataon na isang lane lang yung tren.
Oo, mm, oo.
Talagang sinasalungat nyo kung saan.
Hmm, hmm.
Talaga po. Hindi, pagka nandyan yung tren, ano po ito, binubuhat?
Oh, binubuhat namin 'yan para
Ah, aba. Talagang madiskarte talaga mga Pilipino, ibang klase talaga. Kasi sa ibang bansa, hindi po pwede itong trolley. <laughs> Diyos ko, baka maanuhan tayo. Pero dito sa Pilipinas, nakita natin, ang Pilipino talaga po, natural na masipag. Di ba? Kahit na ito nga, nakita nyo, hanap buhay nyo na itong trolley. What more pa kung nabigyan kayo ng pagkakataon na magkaroon ng livelihood program, na pwede kayong kumita, pwede kayong matuto. Pero sa akin lang kaya, kumbaga curious lang po ako, yung hindi sa pagtotrolley, huwag niyo po isipin. Kayo po ba, nung bata kayo, ano po ba yung pangarap ninyo? Yung sabihin, yung gusto niyo rin maging paglaki niyo.
Siyempre yung mga ma yung dati pinangarap ko dati magpulis, bata pa ako.
Ah, talaga po.
<chuckles>
So, yun ang gusto niyo, maging pulis. So, ano po ba yun? Kumbaga, ah, yung magulang niyo po ba nandiyan sa inyo or nasabi niyo po ba sa kanila na gusto niyo magpulis paglaki niyo?
Nung bata pa ako siguro mga elementary lang, elementary pa ako.
Ah, okay po. So, hindi, hindi lang natupad yung pangarap dahil lang sa kahirapan, ano po?
Oo. Oo.
Asan po si nanay tsaka si tatay niyo?
Wala na po ma'am, ulila na po kami.
Ah, talaga po. Nung bata pa po kayo yan.
Mga mga year two thousand namayapa na sila.
So, ibig sabihin tay, yan, yan ang naging dahilan kung bakit hindi na kayo nag-asawa.
Yun nga, eh. Parang gano'n na rin siya.
Hindi po yung totoo, pasensya na kayo, personal life.
<laughs>
Pero hindi po, kasi nagulat ako, wala kayong anak, wala po kayong pamilya.
Oo nga, eh.
Bakit po? Talagang pinili nyo na huwag magkaroon ng pamilya, anak, or,
Hindi naman sa gano'n, siyempre ba hindi kasi hindi naman kasi pagka lalaki ka siyempre gusto mo rin magkaroon ka ng pamilya.
or ayaw nyo din talaga sila mahirapan din? Magkaroon ng sariling pamilya, opo.
Kaso natakot na ako ma'am. <chuckles> Oo, natakot na ako kasi marami ng kumbaga sa nagkaroon ng problema kami sa ano, yung napapangasawa ko sana.
Ah, natakot din kayo.
Nagkaroon kami ng problema sa relihiyon lang.
Ah, okey. Ah, okey. Pero talagang gusto niyo rin po sana magkaroon ng pamilya. Kamusta naman po ang ano, ang sitwasyon po dito ng mga kapitbahay ninyo, kayo?
Okey naman ma'am, pero sa ngayon mo wala na gano'n, takot na rin kami kasi ano, eh, nag-aalala na kami nag-aalala na kami kasi unang-una tatanggalin kami.
Tatanggalin na nga po. Ano po ba gagawin daw dito na ano, nung tinanggal po yung riles?
Ano ata babakuran po ata ito, babakuran.
Eto raw babakuran lahat. So ito po, ano na raw gagawin po dito sa
Hmm. I itataas daw ata nila ito.
Ah, itataas.
Mm.
So gagawing parang L R T?
Hmm. Eh, sabi hindi hindi ko alam, eh.
Ah, gano'n.
Hindi sabi.
Naku, panibagong construction na naman pala tayo. Eh, di paano na kayo dito, maiwanan na kayo sa baba.
Oo, wala. Yung sa baba niyan, tatanggalin na rin kami diyan.
Paano na yung hanap buhay niyo?
Pati yung bahay namin.
Yun na nga po, at the same time, problema na, wala na kayong hanap buhay.
Hmm.
Saan po kayo titira niyan kung sakali?
Yun lang. Hindi naman wala naman kaming magagawa kasi lupa ng gobyerno 'yan, paalisin kami, anong magagawa namin? Sana sa amin lang may maayos lang na sitwasyon.
Pero meron naman po bang sinasabi sa inyo na na location kung ire-relocate po kayo?
Meron naman ma'am na sinabi sa amin. Pero malabo pa kasi dine-develop pa lang, eh.
Ah, okey. Yun nga lang, ang mahirap kasi maapektuhan din yung inyong hanapbuhay.
Totoo 'yan.
So, sa tagal niyo tay na nagaganito, nakaipon ba kayo kahit paano?
Ay hindi.
Ay hindi rin ano, kasi nga mahal ang bilihin.
Oo, totoo yun.
Bale tay, ah, kung tatanungin ko po kayo, kung kayo lang ang masusunod, ano po ang gusto ninyo na itulong sa inyo ng ating gobyerno? Kung kayo lang po, gusto niyo lang mag-wish kayo or meron kayong gustong baka iparating.
Hmm, sana kung ako Bahala kung mabigyan kami ng ayuda man <chuckles> mga ano. Gusto ko sana ganda 'no, para kahit kahit ako gusto sana magnegosyo na lang. Hmm.
Pero yung tirahan nyo po, kung bigyan kayo ng relocation area, bigyan kayo ng libreng pabahay, katulad ng programa ng ating mahal na Presidente Bongbong Marcos,
Sana.
gusto niya rin po.
Gusto na rin.
Aba, yun ang mahalaga. Sabi nga nila, pag may sarili kang tahanan, parang meron ka talagang ano eh, meron kang security din.
Oo.
Yung ang tao raw, sabi nga nila, pag may sariling tirahan, para kang may paninindigan na rin eh.
Oo.
Parang dala mo talaga sarili mo hanggang lumabas ka. So pangarap nyo po na sana mapabilang kayo sa programa ng mahal na Presidente Bongbong Marcos na magkaroon kayo ng pabahay.
Ano, safety ka. Opo naman.
Dito po, lalo na yung mga kasamahan po ninyo.
Oo.
Eh kayo, maswerte kayo, binata pa kayo.
Eh, eh, gano'n naman yun yung hangad lang namin, eh.
Sa hanap buhay naman po, gusto nyo lang magkaroon ng sariling pagkakitaan. Like ano po, katulad ng pagkakitaan na gusto ninyo, na nakikita nyo, na kaya ninyo.
Sa'kin <chuckles> yung mga sa akin kahit magnenegosyo mga ano, kasi marunong naman akong mag-ano, eh, magluto-luto. Pwede siguro.
Ah, kumbaga pagkain po.
Pagkain.
Marunong kayo magluto tayo. Talaga po.
Marunong.
Anong paborito niyo lutuin?
Ang mga lutong bahay marami, adobo, humba,
Ah, ano po ba kayo tayo? Ilocano?
Bicolano ako ma'am, eh.
Bicolano? Ah, saan po sa Bicol?
Catanduanes.
Ah, Catanduanes. Okay. Kasi ang lola ko sa side ng mama ko sa Bulan, Sorsogon.
<unintelligible>
Opo. So, baka kahit papaano may related tayong dalawa. Kasi mga Bicolano magagaling magluto. <chuckles> Mag mahilig sa maanghang. Pero tay, ah, gusto ko lang malaman ninyo na ako sa totoo lang, bilib po ako sa mga kababayan natin na sa kabila po ng ganitong sitwasyon, hindi tayo nawawala ng pag-asa, hindi tayo nawawala ng gana sa araw-araw na gusto natin maghanap buhay pa rin, mabuhay, kumita. Ang simpleng Pilipino po kasi, magkaroon ka lang ng pagkain sa araw-araw, makakain ka tatlong beses sa isang araw. Meron kang tirahan na uuwian, kontento na po tayo, ano.
Oo.
Kaya ako, sa totoo lang po, ang dasal ko rin sa ating mga kababayan sa ganito pong sitwasyon na sana meron pong programa na tututok para sa atin. Kasi iba pa rin talaga kung merong may, may katuwang ka eh, meron pong maggagabay sa'yo.
Oh.
Yung gobyerno, yung mga programa po ng mahal na presidente, sana maging gabay po natin lahat para makarating din tayo dun sa kaunlaran din. Kahit hindi naman sobra-sobra, pero at least uh, magkaroon din tayo ng pwedeng masandalan.
Opo, ma'am. Totoo 'yun, ma'am.
Di po ba na hindi tayo mapabayaan?
Kung kaharap po ba ninyo ang mahal na presidente, ano ho sasabihin niyo sa kanya? Na gusto niyo sabihin, mensahe o kahit ano po sa kanya.
Alam niyo, sana
Pwede po natin, kunwari, ito po yung salamin.
uh,
Kaharap niyo ang mahal na presidente Bongbong Marcos, ano po ang pwede niyo sabihin sa kanya? Na sana tumagos po sa kanyang puso at maramdaman niya ang inyong mensahe po.
sana ma mahal na Pangulo, ma, ma mapabilang kami sa ano mo, mga programa mo. Huwag mo sana kaming pabayaan. Okay lang kung ano, basta simple lang. Hmm, makaraos lang. <laughs> Salamat.
Nako, tay. Tatay, naiiyak-iyak pa kayo ha.
Yeah.
Ba't po kayo naiiyak?
Hindi na.
Sa hirap ng buhay mo, tay.
Oo.
Sana huwag kayo mawalan ng pag-asa. Palagi po kayo magdasal na ang sandata po ng Panginoon ay laging ibigay po sa atin lahat, sa mga katulad natin na ang hangarin lang, ang hangarin lang naman ay humaba pa yung buhay natin para makapaglingkod po tayo sa ibang tao. Kaya saludo ko sa inyo, Tay. At dahil po dyan, uh, bibigyan ko po kayo ng five thousand pesos para panggastos niyo po.
Hmm, salamat, ma'am.
Ano, Tay? Si tatay natulala. <laughs> Tay!
Ma'am, maraming salamat po.
Ayun po, oh. Hindi, wala, wala pala. Wala palang, wala palang camera dun. Ayun po yung langit, oh, nakatingin sa atin. Yung liwanag na nakikita po ninyo sa kalangitan, yan po ang ibibigay sa atin ng tunay na pagmamahal. Na magkaroon tayo ng kaliwanagan sa puso at damdamin. At the same time po, yung daan na kahit na madilim, bibigyan tayo ng liwanag para magabayan po tayo. Ano po, ang mensahe ko lang sa inyo tayo, sana makapag-asawa pa kayo.
<laughs> Pinagilo rin,
<laughs> Never too late. Kasi bakit po? Bata pa kayo, fifty years old lang kayo, tay. Alam niyo ba na ilang taon na ako?
Hmm.
forty-six na po ako. <laughs> So, apat na taon lang pala.
<laughs>
Ilan, anong year po kayo pinanganak?
seventy-three ang ma'am eh.
Wow. Talagang nasa seventies pa kayo, so bata pa po.
Uh,
Ay, sana itong five thousand po. Ito, ito naman yung nakayanan ko lang. Ano, syempre, di naman tayo bilyonaryo. Bilyonaryo lang sa pagmamahal. <laughs> Bilyonaryo sa pagmamalasakit. Pero ako po talaga naniniwala na ang bawat blessing po na ibinibigay sa atin, nagiging makabuluhan kapag ginagamit po natin sa kabutihan. Kaya sana po makatulong po itong five thousand pesos. Alam ko, hindi naman nakalaki, pero at least po.
ma'am, maraming salamat ma'am sa tulong niyo sa amin.
Opo. Sana tayo, huwag niyo makalimutan ako si Mahra Tamondong.
Oo, ma'am.
At least, kung magkasalubong po tayo sa ibang riles, wala na akong kaba <laughs> at kaya ko na maglakad. Sana po maalala nyo rin ako at siguradong sigurado maaalala ko kayo kasi kayo po ang simbolo ng tunay na Pilipino na nagsisikap at hindi nawawala ng pag-asa kundi kailangan lumaban sa buhay. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po, ma'am.
Thank you so much po.